Ilatag na po nila sa korte, hindi sa Senado, hindi sa Kamara, yung kanilang testimonya. Kasi alam po ninyo yung nangyayari ngayon dyan sa Kamara at dyan sa Senado, na pag-testify nila na ite-telegraph natin yung kanilang mga testimonya dun sa guilty persons. And therefore, their lawyers are able to prepare their defenses against their allegations. Eh, obstruction of justice po yung nangyayari dyan eh. Sana po itigil na nila yung investigasyon dyan sa Kamara, kung sa Senado. Ano po eh, hindi po yan tama eh. Wala naman silang tinawag na guilty person para magsalita, o ikaw, anong sasabihin mo tungkol sa ganitong sinasabi nila Discaya. Puro po yung mga witnesses yung nagte-testify, wala yung mga accused.
Isang abogado po at dating dekano po ng isang law school ang nagsabi na tama si Justice Secretary Boying Remulla hinggil po doon sa restitution sa ilalim po ng RA 6981 o yung Witness Protection Program. Sinabi po niya na maaari daw gawing kondisyon bago po makapasok ang isang nag-a-apply sa WPP yung pagbabalik sa nakaw na yaman o pera na kuha ng hindi makatarungan. Binanggit po niyang batayan Section 5 RA 6981 na bago bigyan ng proteksyon, kailangan munang pumirma ng Memorandum of Agreement ang witness, no? At pwede daw doon isingit sa MOA yung mga responsibilidad kabilang ng pagtupad sa mga legal na obligasyon at civil judgments. Pasok daw doon yung restitution. Attorney.
Idadagdag pa nga po nila yon eh, hindi po ba? Kasi hindi po talaga requirement. Ang sa akin po, wag natin baguhin yung I mean, sa akin nga, let us relax the rules so that they can all be admitted. Isisingit mo pa lang po doon sa MOA na dating wala doon yung restitution, eh hindi nga po marapat na pahirapan natin itong mga testigong ito because these are vital witnesses.
Opo, binanggit rin po, attorney, na batayan yung Civil Code provision. Binanggit po yung Article 22 sa Civil Code. Sabi, kailangan daw isauli ang anumang nakuha ng walang just o legal ground sa ilalim po ng doktrina ng unjust enrichment. Attorney.
Tama po yun. Kaya nga po sinasabi natin, kasama yun sa the whole process eventually, but do not make it a prerequisite for the person to qualify. Kung hindi po dapat maging, ay, hindi pa natin inaano eh, hindi pa rin natin dinadaan sa proseso yung mga tao. Bakit ko konpiskahin mo na agad? Wala ka pang prosesong ginagawa. Guilty na ba agad yan? May presumption of innocence pa nga po yung mga taong yan eh. Let us not make that very stringent. Huwag pong stringent yung mga requisites para mag-admit ng witness. Kasi pag pinag-uusapan po natin yung admission ng isang witness sa programa, ibig po sabihin, kinoconsider natin na yung kanyang testimonya ay maaaring vital at very important in identifying who the guilty persons are. Eh para sa akin po, sino po ba pinoproteksyonan ni Secretary Boying? Bakit pinapahirapan niya? Ano ba ang gusto niyang mangyari na yung mga witnesses na yan eh maperde para ano-ano? Hindi po, O, yun po.
Opo, nakikita rin po ba ninyo yung anggulo, attorney, na mukhang may ginagawa na pagharang sa mag-asawang Discaya na mapasailalim sa Witness Protection Program kasi po pag sila po'y covered na ng batas, aba, mas tell all ang kanilang gagawin, mas marami silang babanggitin, mas marami silang ilalaglag up to the upper chain po ng pamahalaan.
Totoo po yan. Totoong totoo po yan. Kaya nga po sinabi ko pa rin, para mas talagang makapag-tell all sila, mag-perpetuate na po sila ng kanilang testimonya. Ilatag na po nila sa korte, hindi sa Senado, hindi sa Kamara, yung kanilang testimonya. Kasi alam po ninyo yung nangyayari ngayon dyan sa Kamara at dyan sa Senado, na pag-testify nila na ite-telegraph natin yung kanilang mga testimonya dun sa guilty persons. And therefore, their lawyers are able to prepare their defenses against their allegations. Eh, obstruction of justice po yung nangyayari dyan eh. Sana po itigil na nila yung investigasyon dyan sa Kamara, kung sa Senado. Kasi ano po eh, hindi po yan tama eh. Wala naman silang tinawag na guilty person para magsalita, o ikaw, anong sasabihin mo tungkol sa ganitong sinasabi nila Discaya. Puro po yung mga witnesses yung nagte-testify, wala yung mga accused. Wala, hindi natin na nagagawa yung tapos sasabihin natin later, sasabihin natin, o ikaw nung nasa house ka, ganito ang sinabi mo, bakit ngayon iba ang sinasabi mo?
Opo.
So ipinapako po natin yung mga witnesses na yan. Pero tama po kayo, kailangan makapagbigay ng napakalayang salaysay nila yung mga witnesses na yan so that they are able to spill talagang sino talaga ang may kasalanan. Sino, hindi po ako naniniwala na yung mga kontratistang yan ang mga principal. Kasi kung ako po halimbawa, ako congressman, nag-propose ako ng ganitong budget na gano'n, na nailagay yan, obligasyon ko po to see to it that my project is implemented.
Opo.
Hindi yung pagka-receive ko ng aking 40%, eh wala na akong pakialam. Hindi mo pala alam, naging ghost project pala, hindi pala nagawa yung project na ipinropose mo, eh nakuha mo na yung pera.